Magandang araw, mga kaibigan! Sa video na ito, tatalakayin natin ang kwento ng isang taong nakilala natin bilang isang mahusay na aktor sa telebisyon at pelikula. Ngunit ngayon ay nasa mundo na ng politika si Arjo Atayde. Isa siya sa mga personalidad na hindi lang nagpakita ng galing sa pag-arte, kundi nagdesisyon ding ilaan ang kanyang oras sa paglilingkod bayan. Ngunit gaya ng maraming public figures, hindi rin siya ligtas sa mga kontrobersya at issue. Kamakailan lamang, nasangkot siya sa isang mainit na usapin ukol sa mga flood control projects, kung saan nabanggit ang kanyang pangalan. Maging ang kanyang asawa na si Maine Mendoza ay nagbigay ng suporta at paninindigan para sa kanyang kalinisan at integridad. Ngunit bago natin himayin ang mga pangyayaring ito, balikan muna natin ang kanyang pinagmulan, ang kanyang naging landas sa showbiz, at paano siya napunta sa politika. Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-subscribe ang ating channel, at i-click ang notification bell para updated ka sa ating mga kwento tungkol sa mga sikat na personalidad at mga isyung dapat malaman ng sambayanan. Simulan na natin ang paglalakbay sa buhay at karera ni Arjo Atayde. Si Juan Carlos Arjo C. Atayde ay ipinanganak noong Nobyembre 5, 1990. Anak siya ng veteranang aktres na si Sylvia Sanchez, kaya't maagang na-expose sa mundo ng entertainment. Bagamat maraming nagsabi na malaki ang advantage niya dahil sa kanyang pamilya, pinatunayan ni Arjo na may sariling galing siya sa larangan ng pag-arte. Unang nakilala si Arjo sa kanyang mga supporting roles, ngunit agad siyang napansin ng publiko dahil sa husay niyang magdala ng iba't ibang karakter. Isa sa mga tumatak na role niya ay sa teleseryeng E-Boy, kung saan nakita ng mga manonood na kaya niyang magbigay buhay sa mga complex na karakter. Sumunod dito ay mas lalo siyang sumikat sa mga serye gaya ng FPJ's Ang Probinsyano, kung saan gumanap siya bilang si Joaquin Tuazon, ang matinding kontrabida na umani ng papuri dahil sa kanyang intense na pag-arte. Dahil dito, nakuha niya ang respeto hindi lang ng mga fans, kundi pati ng mga kritiko sa industriya. Hindi siya ikinumpara lang bilang anak ni Sylvia Sanchez, kundi kinilala sa sarili niyang talento. Bukod sa TV, nagkaroon din siya ng mga pelikula na nagpakita ng kanyang versatility, mula sa drama hanggang action, at kahit comedy. Dito pa lamang, malinaw na hindi basta-basta artista si Arjo, mayroon siyang potensyal na higit pa sa kanyang unang pinasok na mundo. At dito na nga nagsimula ang mas malaking pagbabago sa kanyang buhay. Habang nasa kasagsagan ng kanyang showbiz career, dumating ang panahon na pinili ni Arjo na sumubok sa ibang landas ang politika. Para sa marami, ito ay isang malaking hakbang at risky na desisyon. Ngunit para kay Arjo, ito ay paraan upang mas makapaglingkod sa kanyang mga kababayan. Noong 2022, Tumakbo siya at nanalo bilang kinatawan ng ikalawang distrito ng Quezon City. Sa kanyang termino, ipinakita niya na hindi lang siya basta celebrity candidate, kundi seryosong public servant na may plataporma at adhikain. Aktibo siya sa pagsusulong ng mga batas na may kinalaman sa edukasyon, kalusugan, at iba pang pangunahing pangangailangan ng kanyang distrito. Marami ang nagtaka kung paano niya hinahati ang kanyang pagkakakilanlan bilang dating artista at bilang isang politiko. Ngunit pinatunayan ni Arjo na posible ito, basta't may dedikasyon at malinaw na hangarin. Sa kabila ng mga puna at mga mata ng publiko na laging nakabantay, nagpatuloy siya sa kanyang trabaho. At dito na rin nagsimulang pumasok ang mga hamon at kontrobersiya na natural sa mundo ng politika. Bukod sa kanyang karera, naging sentro rin ng atensyon ang personal na buhay ni Arjo, lalo na nang mapabalita ang kanyang relasyon sa isa sa pinakasikat na babae sa showbiz, si Maine Mendoza. Marami ang nagulat nung una silang lumabas bilang magkasintahan, dahil si Maine ay kilala bilang kalahati ng tambalang AlDub, kasama si Alden Richards. Ngunit pinatunayan nina Arjo at Maine na tunay ang kanilang pagmamahalan at hindi lamang base sa showbiz hype. Noong Hulyo 28, 2023, ikinasal ang dalawa sa isang private pero eleganteng seremonya na dinaluhan ng kanilang mga mahal sa buhay. Para kay Arjo, malaking suporta si Maine sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay mula sa showbiz hanggang sa politika. Sa tuwing may issue o kontrobersya na lumalabas, isa si Maine sa unang nagtatanggol at nagsasalita para ipakita ang kanyang tiwala sa asawa. Ang kanilang relasyon ay nagsilbing inspirasyon sa marami. Pinakita nila na kahit nasa spotlight, posible pa rin ang isang tunay at matibay na pagmamahalan. Kamakailan, nasangkot si Arjo sa isang kontrobersyang kinasasangkutan ng flood control projects sa bansa. Ayon sa ilang testigo sa Senate hearing, may mga opisyal na umano'y humihingi ng 25% kickback mula sa mga contractors. Sa gitna ng investigasyong ito, nabanggit ang pangalan ni Arjo na umano'y sangkot o nakinabang. Agad namang tumugon si Arjo at itinanggi ang lahat ng alegasyon. Aniya, hindi siya kailanman direktang nakipagtransaksyon sa mga contractor na binanggit. Pinakita pa niya na ang isang lumabas na larawan na di umano'y patunay ay wala namang kaugnayan sa nasabing proyekto. Bukod dito, naglabas din ng pahayag si Maine Mendoza na mariing ipinagtanggol ang kanyang asawa, tinawag na baseless at walang matibay na ebidensya ang mga paratang. Para sa kanila, bahagi lamang ito ng politika at intriga na madalas bumabalot sa mga public figures.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang investigasyon. Ngunit sa kabila ng lahat, nagpahayag si Arjo ng determinasyong linisin ang kanyang pangalan at ipagpatuloy ang kanyang trabaho bilang public servant. Sa kabila ng mga isyung kanyang kinakaharap, nananatili pa ring mahalaga ang tanong, ano ang hinaharap ni Arjo Atayde? Bilang isang politiko, marami pa siyang pwedeng magawa para sa kanyang distrito at para sa bansa. May mga naniniwala na kaya niyang umangat pa sa mas mataas na posisyon sa gobyerno kung malilinis niya ang kanyang pangalan at mapapatunayan ang kanyang integridad. Bilang isang asawa, malinaw na may matatag siyang suporta mula kay Maine Mendoza. At bilang dating aktor, nananatili pa rin ang kanyang legacy sa showbiz bilang isa sa pinakamahuhusay na kontrabida ng kanyang henerasyon. Ang kanyang kwento ay patunay na ang buhay ng isang tao ay puno ng pagbabago, pagsubok at hamon. At sa huli, ang mahalaga ay kung paano niya ito hinaharap at kung paano siya bumabangon mula sa mga kontrobersya. At iyan ang kwento ni Arjo Atayde mula sa kanyang pag-angat bilang aktor, ang kanyang pasya na pasukin ang politika, ang kanyang pag-ibig at kasal kay Maine Mendoza, hanggang sa kanyang kasalukuyang kinakaharap na issue. Tulad ng maraming personalidad, hindi madali ang kanyang pinagdadaanan, ngunit malinaw na hindi siya sumusuko at handa niyang ipaglaban ang kanyang pangalan. Ano sa tingin ninyo, mga kaibigan? Sa kabila ng mga issue, naniniwala ba kayo na malilinis ni Arjo Atayde ang kanyang pangalan at magpapatuloy na maging epektibong lingkod bayan? I-comment na ang inyong opinyon sa ibaba at pag-usapan natin. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at syempre mag-subscribe sa ating channel. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating kwento tungkol sa mga paborito nating personalidad. Maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo muli sa susunod na video.